Trinidad Gaming, guys. Time check, 12 a.m. Oh my God. May na-accident dito, guys. Ingat palagi. Pangapat lang. Welcome to my vlog. Oh. Rolling. Shout out. Shout out sa mga tropa. <laughs> Wala kayong booking kasi nauna na kayo eh. <laughs> Sige, Rod, ingat. Ingat, ingat. Shoutout sa mga tropa natin nakagrab. Ingat sa biyahe, guys. Gasolina break. One hand delivery. What's up, guys? Grab on. May first booking na nga tayo, guys. Dito sa Krispy Kreme Cyberzone. Going to Victoria Village, guys. You know, preparing na guys yung mga magtitinda dito sa night market. Time check pala guys, 8:45 PM. Guys, paalala lang, iba yung pag-iingat sa parating na super typhoon. Dito tatama sa atin sa Baguio City. Kaya sana yung mga prone sa area ng mga nagla-landslide na babaha, maagang magsilikas kung maaari. At syempre guys, prepare na din natin kagad yung emergency kit natin. Pagkain, power banks, flashlights. Ingat! Ingat sa lahat guys sa darating na typhoon dito sa atin. Binabati ko nga rin pala yung mga tropa natin dyan sa Pangasinan. Alvin, shoutout sa'yo. Saka Michael, shoutout sa'yo. Ingat kayo palagi guys. Next booking guys, dito sa Starbucks Heritage, going to Lafayette. Hello po, good evening po. Nandito na po ako sa Lafayette po. Next booking guys, Fat Boy Grill House. Edsel guys, dito sa may Palma. Going to Camp 7.
Ay, sana all nakarami na.
Happy! Nakachamba.
Ano, tol? Marami ka na?
Ay, musta?
Apat pa lang ako.
Pangapat? Pangapat lang.
Hi vlog, welcome to my guys.
Lagi akong ano, lagi may tapa.
Welcome to my vlog.
Ha?
Nagpalit ka na ng camera mo?
Pangapat pa lang. Hmm?
Hindi pa.
Nagpalit ka na?
Oo.
Ay.
360 na yun ah.
Hmm.
Ano yan? Rolling yan ngayon?
Nabenta mo na isa mo?
Rolling.
Wala kaming booking guys.
Shout out. Shout out sa mga tropa.
Biyahe ni Jay.
<laughs> Wala kayong booking, booking kasi nauna na kayo eh.
<laughs> Galit pa nga ako ano, Cam 7.
<laughs>
Hindi ako binigyan.
Cam 7. Pangapat pa lang to.
Oo.
Pare-pares lang. Deliver muna ako. <laughs> Sige, Garod. Ingat.
Brother, ingat brother, ingat.
Ingat tol, ingat.
Ingat, ingat. Shoutout sa mga tropa natin nakagrab. Ingat sa biyahe, guys. Time check. 2 AM. Lipat ako sa sentro, guys. Wala akong makuha dito sa Good Taste o Tech. Try natin doon, baka may masagap tayo. Alright guys, nakakuha na tayo ng booking dito sa McDonald's session. Ang deliver ko is Balsigan and Pidawan Luwakan Road. Next booking guys, Chowking session going to General Luna guys. Ang lamig. Time check guys, 3:30 AM. Balak ko sana hanggang 6 AM ako magjo-duty. Kaso tinamaan ng antok. Mahirap naman magmaneho ng inaantok at pilitin yung katawan pag hindi kaya. Marami din kasi akong ginawa kanina umaga kaya siguro nakaramdam ako ng antok. Bawi na lang after ng bagyo. Guys, sa lahat ng bibiyahe at hindi magjo-duty, ingat guys. Malakas yung bagyong parating dito sa atin. Iba yung pag-iingat lang guys. Kita-kits ulit guys sa susunod na biyahe natin. Peace out.